Re-repair tayo ng jetmatic na bomba. Nilagari ko kasi matigas. Katagalan na hindi na siya matanggal. Pagbukas ko, hindi ko na na-videoan ito. Kaya habang binobomba, hindi siya naglalabas ng tubig. Ito na yung nagbabara ito. Ito, kita nyo yan. Yan yung labasan ng tubig. Kasi pag pinapump niya ito, habang pinapump mo yan, ito yung bumabara dito sa butas. Tanggalin na natin. Ayan. Ang gagawin natin, ayan o. Pira-piraso ng kuwan. Ito yung, para pag ito, pag naibalik na natin yan, maganda na yan ang pump niya. Natin ito. Evidence. Ayan. Tapos ang gawin natin dyan, kailangan natin linisin ito. Malinis naman siya, walang buhangin, no? Yun lang. Kailangan pa talaga pa rin talaga linisin natin to. Kasi nakita ko dito sa pinaka-main ng tubig, ayan, ni-repair ko na rin yan. Walang barado yung parang gasket sa baba, yung ilalim, maganda. Sabi ko, bakit kayo nagbabara pa? Nung nilagar ko ito, ngayon nakita ko nga yung bato-bato, yung mga bato na yun to. Ngayon, wala tayong tornilyo. Bili tayo ng bago. Pero linisin ko muna to. Dali lang linisin to eh. Pero wala naman siyang kung ano. Oh, wala. Lang tayo ng pangsungkit-sungkit sa gilid niya. Ah. Ito yung pinakasako niya. Ito, kailangan malinis din to. Ito, ganyan siya. Pwesto niyo. Ayan o. Habang pinapump niya, dito bumabara yan o. Ito. Kaya hindi siya nakapag-akyat ng tubig. Siguro gawa nito nung mga nanggagaling. Ewan, dito o dito yan. Basta. Ayan, papalitan natin yung tornilyo. Ito. Ito na pala yung ano, yung pinalitan ko kanina na ano, ito na, ayan na yung tubig niya. Paglabas ko. Oh. Ang dami na. Ayan na yung tubig niya, oh, guys. Ayan na. Dito, pinalitan ko yung dito. Ito binaklas ko. Ayan. Ayan, mga bagong tornilyo na yan, oh. Ayan.
Ah, sa baba. Iba yung dito sa taas. Ito yung taas niya. Pero ito ay baba. Ayan. Binili ko ng mga bagong tornilyo kasi yung tornilyo niya is kalawang na. Ilagari ko na lang. Ah, ito na yung tubig niya. Oh. Pwede na oh. Kasi tanggal na yung mga bumabara na tubig, bato dun. Ayun, nawasan yung bato dito. Oh. Oh, pwede na oh. Oh. Ayan na. Ganun lang mag-repair ng jetmatic. Salamat.